Hi guys! Ngayong araw ay naisipan ko ngang palitan ng paso itong mga halaman namin dito sa loob ng bahay kasi kagaya nitong isang ito ay talagang napapansin ko talaga na hindi na nga ito lumalaki at marami na nga rin siyang dahon na namamatay. Mahilig din naman ako sa mga halaman kaya nga lang ay nahihirapan din akong mag-alaga dahil nga hindi talaga ako magaling guys. Sa dinami-dami ng mga halaman na nabili namin dito sa loob ng bahay ay wala talagang nagtatagal sa akin at lahat sila ay isa-isang namamatay. Kaya nga yung mga ibang halaman namin nung summer ay ipinamigay ko na nga lang dun sa kapatid ko at sa mga ibang kaibigan namin. At itong isang hawak ko naman, ang tawag sa halaman na yan ay Monstera Deliciosa. O diba guys, ang sosyal ng halaman na yan. Pangalawang bili ko na nga rin yan guys. At ito medyo Uh, nagtatagal na nga siya sa akin at napakarami na nga rin yung mga ugat-ugat na lumalabas. Kaya sabi ko ay ililipat ko nga siya ng medyo malaki-laking paso. Sobrang lamig din kasi ng panahon dito sa Canada kaya nahihirapan din akong mag-alaga ng mga indoorplants. Kaya shout out sa lahat ng mga mamshi dito sa Canada na mga plantita na ang gagaling nilang mag-alaga ng kanilang mga indoorplants na kahit sobrang lamig, sobrang kapal ng snow sa labas ay talaga nga namang ang gaganda ng kanilang mga indoorplants. Baka naman guys, bigyan nyo ako, <laughs> diba? So ayan na guys, diligan ko lang siya at maya-maya ay ipapasok ko na nga rin siya sa loob ng bahay. Ayan, at ilagay ko na nga siya dyan sa kanilang mga pwesto. So tingnan nyo guys, yan lang talaga yung mga halaman ko dito sa loob ng bahay. So baka naman gusto nyo akong bigyan ng halaman, yung madaling alagaan, o diba?
Pagkatapos kong ayusin yung mga halaman ay dumiretso nga kami ni Bochi dito sa Canadian Tire, dito sa may South Common. Ayan, ang ganda ng entrance nila ngayon. At syempre, nandito tayo sa may halaman section. Ayan, ang gaganda ng kanilang mga binebentang halaman. Kaya nga lang guys, ay hindi na nga rin ako bumili kasi nga sa mga panahon ngayon ay medyo mahal na rin yung mga binebenta nilang halaman dahil patapos na rin ang summer. At marami na nga rin silang mga binebentang mga Halloween uh, chocolates dito. Ayan, iba't ibang flavor, iba't ibang klase ng pangalan ng chocolates ay mayroon din dito sa Canadian Tire. At marami na rin silang mga binebentang mga Halloween decorations at costume. So mag-iikot-ikot lang tayo dito guys dahil nga sinamahan ko nga lang din si Bochi na bibili ng kanyang mga tools. At dumaan din ako dito sa mga bilihan ng mga kawali dahil nga kukuhanan ko nga si Miggy ng isang magandang kawali para hindi siya mahirapang magprito ng itlog. Dahil nga lagi nga siyang nagrereklamo dahil nga daw yung kawaling ginagamit niya sa bahay ay medyo dumidikit nga yung piniprito niyang itlog at natatagalan nga daw siyang magluto ng kanyang breakfast sa umaga. Sa mga followers natin dyan sa Pilipinas at sa ibang lugar guys, itong Canadian Tire ay bilihan ito ng mga sari-saring mga paninda. Karamihan dito, ayan yung mga tools, panggamit sa mga sasakyan, sa bahay, ayan, sa kotse, ayan, paulit-ulit, ayan guys. So, paboritong shoppingan ito ng mga kalalakihan sa palagay ko dahil nga nandito yung mga tools pang karpentero, pang sasakyan, at kung ano-ano pa, pang-ayos ng bahay. Marami din silang binebentang mga appliances dito. Ayan, lahat na siguro guys, may mga grocery din na konti.
Ayan, ayan oh, yung mga smart home security. Ayan, yung mga C C T V. Ayan, yung mga high-tech na na C C T V guys. Ayan, tapos pwede ka rin magpapalit ng mga tires ng sasakyan dito, magpa-change oil. Ayan, lahat na dito guys ay nandito sa Canadian Tire. Tapos sa taas naman nito guys ay nandyan din yung mga ibang furnitures na binebenta nila. So ayan, oh, ikot-ikot ko lang kayo guys para may idea kayo kung ano itong pinuntahan ko dito. Lalong-lalo na yung mga followers natin na naandyan sa Pilipinas. Ayan, mayroon din silang party city. Kapag ka magbo-birthday ka, dyan ka na nga rin bibili ng mga balloons. So ayan, umakyat tayo dito sa second floor. Ayan, di ba, mga gamit din sa bahay, mga pang-ihaw-ihaw. Nandyan na lahat guys. O, di ba? So kumuha na nga rin ako nitong pangtakip ng aming grill dahil um, nasira nga yung pang barbecue cover namin. Ayan, may mga bikes din sila dito sa taas, mga jersey. Ayan. Pagkatapos ng summer guys, mawawala na rin yung mga yan. Iba na naman ang i-display nila. So ayan, sobrang laki nga nitong Canadian Tire guys. At paboritong paborito itong pinupuntahan nga ni Bocci dahil nga napakarami niyang nabibiling mga tools. So ayan, ginabi na nga kami dito, kakaikot at uuwi na nga rin kami dahil nga seven thirty na yata ng gabi ngayong oras. Ayan, at papasok pa tayo sa trabaho.
Ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page. Please i-follow po ninyo ang ating Facebook page, like and share. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Have a nice day. Bye!